Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Ayun ang mga idol yung gagawin namin bukas. Kulay beige. Yan, mapapansin nyo mga idol. Tingnan nyo mga idol kung paano nila ibinent. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, hindi na iniikot yung gutter. Box type to mga idol. Ayan, si George. Ayan. At saka si Edison. Ayan. Tingnan nyo mga idol. Mga follower at mga idol ko kung paano nila ibinent. Yan.
Puro baliktad lang yan, mga idol.
Yan. Hindi nila iniikot mga idol yung box.
Puro baliktad lang yan.
Yun yung gagawin namin bukas mga idol. Kaya pahinga muna kami ngayon. Ngayong Biyernes. Bukas, gagawin namin to mga idol. Yan, mapapansin nyo mga idol. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Ito yung pangalan ng opisina namin mga idol. Yan, Perez Cruz Roofing Enterprises.
Gutter na.
Gutter na mga idol. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, ganyan lang sila mag-bend. Yan. Yan. Good morning, good morning mga idol, mga follower ko. Yan, tingnan natin mga idol. Yan si George Mabini. At si Edison. Yan. Yun yung gwapong bender mga idol. Yan.
Edison Kotos.
Yan. Yan, pansinin nyo mga idol kung paano nila ginagawa. Yung gagawin namin to bukas mga idol, Sabado. Piniprepare nila mga idol yung mga gagamitin namin bukas. Yung kakabit namin bukas. Pansinin nyo mga idol. Matagal na sila naging vendor dito sa opisina namin mga idol. Yan. Isang dekada na mahigit. Yan. Pansinin nyo mga idol. Yan. Pinapakita ko sa inyo mga idol. Yan. Hindi nila iniikot. O, baliktaran lang. Ayan na mga idol, gutter na. Yan. Yan mga idol.
Gutter na.
Ayan ang mga idol yung gutter na gagamitin namin bukas. Na ikakabit namin bukas. Ito na yun, mga box flashing at saka box gutter. Kahapon pinick up na yung mga materyales ng gagamitin namin bukas, na kakabit namin bukas. Ayan. Ayan. Beige to mga idol. Ayan.
Ayan ang mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower. Yan, good morning po sa inyo. Happy Friday sa inyo mga idol. Yan, tingnan nyo mga idol kung paano nila binibend. Ayan. Talagang as in eh, talagang mga ano na to, mga marunong na talaga to mga idol kung mapapansin nyo. Yan. Pinag-aralan talaga nila mga idol kung paano ibibent yung mga gutter. Yan. Ayan ang mga idol. Yun, gutter na mga idol. Yan, kung mapapansin nyo, hindi nila iniikot. Yan. Ayan na, gutter na mga idol. Oh. Ayan na, gutter na. Kulay beige to mga idol. Yan ang gagawin namin bukas mga idol. Sabado. Pahinga-pahinga muna tayo mga idol kasi bukas banat na naman. Okay, thanks mga idol, mga follower, mga idol ko. Ayan. Yan na yung nakakarga na yung yero mga idol. Para bukas, mga bindid na lang at saka mga insulation na ikakarga. Yan. Yan, mga idol, yan, kung mapapansin nyo, yan. Yan na yung yero gagawin namin bukas. Nakakarga na sa truck. Pahinga yung mga bata ko mga idol para bukas eh, banat na naman. Kasi piniprepare yung mga materyales ngayon para bukas, dire-diretso na kami bukas. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Ganyan lang sila mag-bend mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol, follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Friday po sa inyo mga idol, mga follower. Kahapon yung baklas kabit na binlog ko kahapon, tapos na yung kahapon mga idol. Yan. Okay, thank you. God bless.